Sa pangkalahatan, naging epektibo laban sa paninigarilyo ang pagpapatupad ng sin tax law ayon sa Department of Health. Pero ang mga ayaw paawat sa pagyoyosi, nagpalit lang daw ng mas murang brand. Balita hatid ni Cesar Apolinario.
Nagtanong-tanong kami sa mga naninigarilyo. Apektado ba ang bisyo nila ng tumaas ang presyo ng yosi? Ang ilang nakausap namin, hindi itinangging naapektuhan nga sila nang tumaas ang yosi mula nang ipatupad ang sin tax law.
Yun na lang, mumurahin na lang, sir. Parang makakatipid din.
Yung mura-mura na lang ang kinukuha. Ayun lang ang kaya nating bilhin eh.
Ayon sa survey na isinagawa ng SWS o Social Weather Stations na kinumisyon ng Department of Health para sa World Tobacco Day, mula 38% bumaba sa 25% ang bilang ng mga naninigarilyo mula sa Class E o yung mga pinakamahihirap. Mula naman sa 35% bumaba sa 18% ang mga naninigarilyong edad 18 hanggang 24. Maituturing araw na epektibo ang Republic Act No. 10351 o ang Sin Tax Law na sinimulang ipatupad noong January 2013 sa mga bisyo gaya ng alak at sigarilyo.
Maganda. Ibig sabihin, yung parang tama yung directions ng paggawa ng batas na dapat, di ba, bababa yung naninigarilyo at saka unang maapektuhan sa mga naninigarilyo ay yung mga very poor, di ba? Wala gaanong effect sa 80, from 25 to 35 to 6 to 50, you know? Parang hindi pa gaanong nakikita yung effect. Pero dramatic yung effect sa very younger group.
Pero ang pinakamalaking epekto na lumalabas sa survey, ang paglipat ng brand. 45% ang nagsabing lumipat sila sa mas murang klase ng sigarilyo.
Naninigarilyo pa rin, pero nagpalit ng brand, yung mumurahin na lang.
7 sa kada 10 naninigarilyo rin ang nagsabing tingi-tingi na lang sila kung bumili ng yosi. Pero ayon sa DOH, umaasa silang mas dadami pa ang bilang ng titigil sa bisyong ito hanggang sa 2017, ang huling taon ng pagtataas ng presyo ng sigarilyo.
Pagdating ng 2017, unitary tax increase na siya. Ang ibig sabihin, patawan na ng parehong presyo yung mura at saka mahal na sigarilyo. So I think it's an additional 17 pesos.
Bukod sa sin tax, may kampanya rin ang anti-smoking advocate at DOH sa paggamit ng nakakatakot na larawan sa mga pakete ng sigarilyo. Cesar Apolinario, GMA News.